Nagloko po yung papa ko noon.
Paanong nagloko yung papa mo? Paano nangyari?
Ng babae po. Parang yung mama ko po, ano siya, yung pilit niya pong binubuo yung pamilya namin.
So may bibigay ako, sana makatulong to sa'yo. Kining kamay mo. 1, 2, 3, 4. Anong pinaka-problema sa pamilya niyo?
Yung sa budget po ng mga kapatid ko po.
Bakit? Asaan ba yung ano? Asaan ba yung mga magulang mo?
Nasa Maynila po.
Ah, doon sila nagtatrabaho.
Opo.
Napansin ko lang, bakit ganito yung bahay ninyo?
Noonti-unti po.
Ay, no, unti-unti. Ah, ate, ano pangalan mo?
Annalyn po.
Ah, ilang taon ka na?
25 po.
Oh, nabalitaan ko na ikaw ang panganay at wala mga magulang mo dito.
Opo.
Ikaw ang tumatayong magulang nila.
Opo.
Okay, bago ang lahat, ako nga pala si Daddy Frankie. Okay lang, idikit ko to sa'yo, ma'am.
Opo.
Annalyn, no?
Opo.
Ah, Ma'am Annalyn. Salamat at nakarating kami dito. Mga kababayan, isang kababayan natin ang lumapit sa Team Daddy Frankie. At ito, nakita namin yung hirap ng kanilang kalagayan. <clears throat> Wala ang kanyang mga magulang. So siya yung tumatayong magulang sa kanyang mga kapatid. Pwede bang malaman ng buhay-buhay ninyo? Okay. Bakit nasa Maynila sila? Bakit hindi kayo kasama? Ever since, doon sila nagtatrabaho?
Opo.
Bakit?
Sa ano po, budget po, tapos yun nga po, yung mga lupa po namin nakasanla po.
Bakit ano nangyari? Bakit nakasanla?
Nagloko po yung papa ko noon. Tapos may namatay po na ano, kamag-anak ng papa ko po.
Ah, paanong nagloko yung papa mo? Paano nangyari?
Ng babae po.
Paano siya nakapambabae kung magkasama naman silang mag-asawa doon?
Magkahiwalay po sila ng tirahan. Dati po, yung mama ko po, andito po, nag-aalaga po sa amin.
Oo.
Tapos bigla pong nagtrabaho yung papa ko sa Maynila, nagloko po. Kaya yung mama ko napilitan din pong magtrabaho.
Ah, so kaya doon nagka-problema yung pamilya niyo.
Opo.
Kaya pati yung mga lupa niyo nakasanla.
Opo.
Kaya itong bahay niyo nagkaganito na.
So, nung nalaman ng mama mo na nagloloko yung papa mo, pumunta na lang doon para mabantayan, ganun?
Hindi po. Parang yung mama ko po naghanap din ng trabaho para
So, paano ngayon yan? Hiwalay sila?
nagsasama pa rin po pag ano.
Mm-hmm.
Parang yung mama ko po ano siya, yung pilit niya pong binubuo yung pamilya namin.
Ay, ang galing naman.
Opo.
Kahit alam niyang may ano ang papa mo,
Pero ngayon po medyo nagbago na rin po yung papa namin.
sana tuloy-tuloy na.
Opo.
Ano yung nararamdaman mo nung nalaman ninyo na nagloloko yung papa mo?
Nasaktan po.
Naapektuhan din ba kayong mga anak nung nalaman yung nangyayari yung ganon?
Opo.
Hindi nyo nakausap yung papa nyo. Kinausap mo sana yung papa mo kasi malaki ka na. Siguro makikinig siya sa inyo. Ano sinabi mo sa papa mo?
Opo, tinanong ko po kung bakit po nila ginawa yun. Yung papa ko parang wala po kasing imik si papa.
Walang imik. Hindi niya kayo kinakausap. So habang nandoon si mama at papa mo sa Maynila, ano yun, pinapadalhan naman nila kayo? Paano yung pamumuhay niyo rito, pagkain niyo?
Si papa po, parang nagpapadala lang ng budget ng mga kapatid ko. Minsan po 500 isang linggo. Kaya po yung isang kapatid ko nawawala ng budget. Umuutang na lang po.
Kasya yung 500?
Hindi po.
Paano mo pinagkakasya yun? Siyempre bilang panganay, ikaw ang magkakaroon ng responsibilidad dito.
Kung meron din po ako, magbibigay po ako sa kanila.
Mm-hmm.
Ganun po. Pero pag wala, wala po. Kaya po minsan yung mama ko po, nagsasabi sa akin,
Ano sinasabi ng mama mo?
yun po, pagod na daw, suko na daw. Sabi ko, laban lang ma. Sabi ko,
Sumusuko siya sa papa mo? Napapagod siya?
sa problema po, ganun. Kasi, tapos yung papa namin,
Mm. Ilang taon na ba yung papa mo?
50 plus po.
So, 50 plus na tapos nagluloko pa. No?
Tumigil naman na po siya nung mga high school pa lang po ako. Doon po siya nag ano.
Ganun talaga pagka nagloko ang magulang, no? Unang-unang maapektuhan mga kababayan ang mga anak. Kaya ganito na nangyari sa bahay nyo, hindi na natapos, no? Tapos yung mga kapatid mo, nag-aaral pa yung iba.
Opo.
Buti nakakapag-aral pa sila.
Opo.
Nasusurvive naman ng mama mo.
Opo.
Ano yung pangalan mo ulit, sorry?
Annalyn po.
Annalyn, alam mo, lahat ng nangyayari is hindi man natin gusto, pero ipag-pray lang natin, no?
Opo.
Ipag-pray mo rin yung papa mo, sana mabuo niya na yung pamilya niya. Ganon din ang, although saludo ako sa nanay mo kasi gaya ng sinabi mo, pilit niyang binubuo, nagpapakatatag siya para lang hindi masira ang pamilya. At sa'yo rin, bilang panganay, talaga inaalagaan mo yung mga kapatid mo. Yun nga lang, talagang pagkulang sa financial, talagang ganito mangyayari pati sa bahay, no? Pero hindi sa edad nilang yun, buti hindi pa nila naisipan bumalik dito para sama-sama na lang kayo.
Ang balak ko po sana, pauwiin po yung mama ko tapos ako po yung magtatrabaho, mag-a-abroad po. Kaso nga lang po, hindi pa po kaya kasi dalawa pa po yung pinag-aaral nilang college. Yung isa po kasi malaki po yung monthly tuition niya, plus budget niya po yung isa po. Third year pa lang po ngayon.
Oo, mas maganda, no?
Opo.
Mas maganda kung makapag-abroad ka para yung mama mo may edad na rin siguro, siya na lang magbantay.
Opo.
Kasi kawawa rin yung mga bata dito. Ano, magulang talaga dapat ang ano.
Opo.
Kahit isa lang magtrabaho sana, si tatay lang eh, no? Tapos ikaw, pwe.
Yun nga po yung sinasabi ni mama, ang gusto po ni papa, tumigil na si mama kung magtrabaho. Sabi naman ni mama, titigil ako kung kaya mo nang pag-aralin yung mga anak natin, sabi niya.
Anong trabaho ng mama mo doon?
Katulong po.
Ah, katulong siya.
Opo.
Napakahirap din ng maging katulong.
Opo.
No? Tapos trabaho ng papa mo,
Tricycle driver po.
hirap talaga ng buhay mga kababayan. Lalong-lalo na pag nangangatulong, magkano lang din ang sweldo. No? Tapos mahirap din yung pamamasada talaga.
Opo.
Pero laban lang tayo, huwag tayo mawala ng pag-asa. Anak, may video tayo. I-upload namin to, okay lang.
Opo.
May mensahe ka ba sa mama at papa mo? Masigurado ako mapapanood nila ito.
Sige, kausapin mo. Ba, sabihin mo yung nararamdaman mo.
Mapa, sana wag na kayong mag-away. Sana mabuo na po yung pamilya natin. Magkakasama na po tayo.
<coughs> Excuse me. Gaano kasakit sa'yo nung nalaman mong nagloloko ang tatay mo? Anong naramdaman mo?
Sobrang sakit po.
Okay. Yun lang mensahe mo sa tatay mo? Kay tatay, baka may gusto kang sabihin. Alam mo, hindi man siya totally makapagsalita sa'yo pag kinakausap mo. Pero yung mensahe mo sa kanya pag maririnig niya, sigurado ako, mag-iisip siya ng marami.
Pa, sana magbago ka na. Magsipag. Para mapagtapos mo po yung mga kapatid ko. Nandito lang po kami. Mahal na mahal po namin kayo.
Walang iwanan, no?
Opo.
Kahit anong problema danasin nyo, pakatatag lang kayo, no? Lahat tayo may problema. At alam ko, lilipas din yan. Basta pag-usapan nyo lang lagi, yung mabigat pag nagkaisa kayo, pag nagsama-sama kayo, gagaan din yan, no?
Opo.
Pati ako naiiyak eh. Alam nyo mga kababayan kung ba't ako naiiyak. Dahil ramdam ko po talaga pag nagka-problema ang magulang, tatay, nanay ang nagka-problema, unang-unang maapektuhan yung mga anak. Kaya mga kababayan, bago tayo gumawa ng isang bagay, lalong-lalo na sa usaping pamilya, pakaisipin muna natin kung anong pagsasaper mangyayari sa mga anak natin. No? Sige, ano, anak, huwag kang mawala ng pag-asa, pati ako naiiyak talaga, no? So, bigyan kita ng ano, magbigay ako ng konting tulong, no? Baka sakali makatulong to.
That's it.
Dahil sabi niya mga kababayan, isa problema ni ate, isa pang-aral ng kanyang mga kapatid. Gusto ko makatulong din tayo sa pag-aaral ng kanyang mga kapatid. Dahil ang kanyang magulang nanay isa nangangatulong, tapos tricycle lang din ang hanap buhay. Sana malagpasan nitong problema na ito. Kausapin mo lang yung magulang mo dahil ikaw ang panganay, alam ko makikinig sila, no?
Opo.
At syempre, samahan natin ng pananalangin. No? So may bibigay ako, sana makatulong to sa'yo. Yan ang kamay mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bigay ko sa inyo yan. Makatulong pag-aaral ng kapatid mo. Tsaka sa inyong magkakapatid.
Maraming maraming salamat po. Malaking tulong po 'to sa mga kapatid ko.
Ikaw nang bahala, no?
Opo.
Alam ko kung gaano mo kamahal ang iyong mga kapatid. Sana bless pa kayo ni Lord na malagpasan niyo tong problema ito. Masaya ako na natagpuan ko kayo rito, nakilala ko kayo.
Maraming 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 salamat po.
Laban lang, no? Habang may buhay, may pag-asa. Okay ka lang?
Okay lang po.
Hindi lang. Kumusta naman ang araw-araw na pagkain ninyo dito?
Minsan po walang ulam.
Ano inuulam nyo? Siyempre alam ko yung walang gulay.
Mga gulay po.
Oo. Kaya yan. Basta walang magkasakit, ha?
Opo.
Sige. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Maraming maraming salamat na naman pong muli. Dahil po sa inyong walang sawang pagsuporta kay Daddy Frankie, dahil sa inyong pag-heart, pag-share ng ating mga videos, isang pamilya na naman po ang naabutan ng tulong. Dahil po yan sa walang sawa ninyong pagsuporta. Kaya si Daddy Frankie, walang humpay or hindi ako tumitigil magpasalamat sa inyo. Unang-una kay God, gabayan sana tayo parating na laging malakas ang ating pangangatawan. Hindi tayo magkasakit, hindi tayo magkaroon ng aberya sa mga bawat biyahe natin. And sa lahat po ng subscribers natin, maraming maraming salamat po. Mga followers natin, maraming maraming salamat po. Team Rise Above, thank you so much. Mga kababayan natin OFW, mga kababayan natin nasa abroad, doble ingat po tayo, mag-iingat po kayo at thank you po sa inyong lahat. Yan. Kaya ano masasabi mo, nakatanggap ka ng blessing sa araw na to?
Sobrang masaya po. Nagpapasalamat po kasi napunta po kayo dito. At na ano niyo po kami.
Sa mga viewers natin, mga followers natin, alam mo, hindi ako makapagbigay din ng ganyan kung hindi sa mga viewers natin. Kaya thank you tayo.
Maraming maraming salamat po sa viewers ni Daddy Frankie.
Kuya, anong pangalan mo?
Mark Kevin po.
Mark Kevin, nag-aaral ka.
Yes po.
Anong grade na?
10 po.
Kumusta na ang pag-aaral?
Okay naman po.
Okay naman. So, gaano na katagal na nandito kayo tapos wala ang mama at papa nyo?
Tagal na din po bago sila. Ano po.
Matagal na. Okay lang sa'yo na wala kang mama at papa dito? Hindi ka nahihirapan?
Nahirapan din po.
Nahihirapan ka rin. Siyempre, mahirap yung walang nanay-tatay, no?
Yes po.
Maganda yung lumalaki tayo na kasama yung nanay-tatay. So, paggising mo umaga, anong gagawin mo? Ikaw mismo mag-alaga sarili mo.
Opo. Naliligo po.
Maliligo para pumasok.
Opo.
Okay. Di bale, malaki ka naman na kaya na eh, no?
Opo.
Pero alam ko, sa edad mong yan, kailangan pa rin ng gabay talaga ng magulang, lalo na't nag-aaral, para mas makapag-concentrate sa pag-aaral, no?
Opo.
So, anong mensahe mo kay tatay? Hmm? Sige, sabihin mo, anong mensahe mo, anong nararamdaman mo para kay tatay mo?
Sana po dito na lang sila po. Dito na lang po sila tumira. Kahit si mama na lang po magtrabaho.
Mas gusto mong magtrabaho yung mama mo kaysa si papa. Bakit? Bakit gusto mo si papa dito na lang? Hmm?
Kasi po
Kasi? Hmm?
napamahal na sila sa akin kasi halos sila po yung umuwi dito. Si mama, ano po, minsan-minsan lang.
Si mama minsan-minsan lang umuwi dito.
O sa isang taon po.
Sa isang taon, isang beses lang umuwi mama mo. Eh, yung papa mo,
Opo. Mga dalawa po ganun sa isang.
dalawang beses din sa isang taon.
Opo.
Kaya gusto mo kasama na lang dito, ano? Para mas kasama nyo sila araw-araw.
Opo.
Okay. Kaya mo yan, kaya nyo yan. Sa pray lang.
Opo.
Okay. Sa mama mo, anong sasabihin mo kay mama? Mapapanood nila yung video na to.
Sana po hindi na po sila mag-away ni Mama at Papa.
Ay ba, madalas ba sila mag-away?
Opo.
Ano pinag-aawayan nila?
Sana po sa kulang na pinapadala ni Papa.
Kulang pinapadala ng papa niyo sa inyo.
Opo.
Okay. Si kuya naman, kuya. Ba't umiiyak na si kuya? Kuya, anong mensahe mo sa papa mo?
Sana magbago na po sila.
Sana magbago na yung papa mo.
Po.
Bakit? Sige, sabihin mo anong gusto mo sabihin kay papa. Maririnig niya to. Hmm? Umiiyak si kuya. Ate, okay ka lang?
Okay lang po.
Kaya mo pa? Kayanin mo? Ha? Para sa iyo mga kapatid. Buti hindi naman kayo nag-aaway magkakapatid.
Minsan lang po.
Natural lang naman yun, pero magmahalan kayo magkakapatid ha.
Opo.
Lalo na wala yung mama at papa nyo. Kumusta naman yung mga kapatid mo? Nasunod naman sa'yo.
Opo.
Okay. Kuya, okay ka lang? Hindi na napagsalita si kuya, umiyak na.
Okey lang.
Okay ka lang? Ha?
Opo.
Ba't ka umiiyak?
Naano ko lang po yung mga magulang.
Ha?
Naano ko pa lang yung mga magulang ko sa nahirapan na po sila.
Nahirapan din sila.
Po, para sa ano, ginagawa po nila yun kasi para po sa amin.
Oo. Huwag kayo mawala ng pag-asa. No?
Opo.
Pag lumaki na kayo, pag kaya nyo na, maghanap ng trabaho, maging mabuting tao lang tayo. Bibiyayaan tayo ni God, no?
Opo.
Okay, maraming maraming salamat sa inyo. Yung iba nilang kapatid, mga kababayan,
Nasa Mangaldan po yung isa.
nasa ibang bayan po yung kanilang ibang kapatid, kaya sila lang.
Yung isa po nasa school po.
Sige, maraming maraming salamat sa inyo, ha.
Maraming salamat din po.
Pakatatag lang kayo.